Isa sa mga binibida ko sa asawa ko na madalas niyang pagtawanan at hindi paniwalaan ay yung grade ko dati sa map reading and navigation sa isang kurso na kinuha ko nung araw. Sabi ko sa kanya na nagtap ako sa klase ko sa subject na yan. Kaya ngayon, ayun, tuwing maliligaw kami, pinapaalala niya sa akin habang tumatawa na nagtap ako. Ang hirap maligaw, ano? Minsan gabi na at pauwi na kami galing Rizal, Laguna. Tapos nung pagpasok ko ng Star Toll, eh papuntang south pala ako, pa Batangas, sa halip na panorte, pauwi sa amin sa Bulacan. <laughs> Buti na lang tulog yung misis ko. Nung nagising siya, nagtataka bakit daw parang ang bagal ng biyahe. Ngingiti-ngiti na lang ako kasi alam na this. Magastos maligaw, lalo na ngayon, ang mahal ng gas. Kaya hanggat maaari ay planado ang lakad at kung may navigation sa phone o kotse, eh makakatulong din yon. Isipin mo pag naligaw ka, gasto sa gas, sayang oras, hassle at minsan yung naubos mong panahon, kabawasan pa sa panahon na dapat sana ilalaan sa ibang mahalagang bagay. Kung naligaw ka na, siguradong alam mo yung feeling. Pero alam mo, ang mas malaking panghihinayangan ay yung masasayang ang buhay natin dahil sa mga plano na hindi natin sinasangguni sa Diyos. Kung yung ilang oras ng pagkakaligaw sa daan ay eh malaking kabawasan na sa atin at pinanghihinayangan pa, e isipin mo pa kung mali ang direksyong tinatahak ng buhay mo. O sabi nga ng Bible, alalahanin mo ang Panginoon sa lahat ng iyong ginagawa at ituturo niya sa iyo ang tamang landas. Ang buhay napakahalaga para sayangin lang dahil sa kawalan ng tamang plano at pagsangguni sa Diyos. Kaya kailangan ang gabay ng Biblia. Dito natin malalaman kung ano ang nais ng Diyos na unahin natin sa buhay, paglalaanan natin sa buhay at ang layunin ng buhay. Ito din ang magsisilbing gabay para makabalik tayo sa tamang landasin kung sakali namang tayo ay nalilihis na. Minsan kasi nalihis na tayo, hindi na tama ang direksyon ng buhay, tapos parang ang saya-saya pa natin. By the time na ma-realize natin ang pagkakaligaw natin, baka huli na ang lahat o madami ng panahon ang nasayang, di ba? Bakit mo pipiliin ang buhay na pwedeng panghinayangan kung meron namang gabay na sigurado at laan? Sobrang pahalaga ng Diyos sa buhay natin, kaya binigyan niya tayo ng gabay. Responsibilidad natin na ang gabay na ito ay pagtiwalaan at sundin. Gusto mo bang manghinayang pagdating ng araw? O gusto mo na pag nagbalik tanaw ka balang araw, eh masaya ka dahil hindi nasayang ang buhay mo? Kung gusto mong mamuhay ng tama, sa Diyos ka sumangguni at magtiwala. Sundin mo siya at asa ka pa.